Ito na yung ating pangalawang dive mga kapaders. Hanap tayo ng isda naman. Na ito nakasuot, nakalabas ang ulo, timbungan. Mm-hmm. Huli ka dyan. Ayos ito, malaking timbungan mga kapaders. Pandaradagdag na naman, pambinta. Naglipat nga pala kami ng bagong bahura at baka makasumpong ng ibang klaseng isda naman. Pero ganun pa rin, di bale, okay na rin yun mga kapaders. Hanap tayo uling isda. Na ito, nakasuot. Nasa pinakang ilalim ng butas, naroon, ating panain. Mm-hmm, huli ka dyan. Anong isdain kaya ito? Oy, malaking timbungan ito mga kapaders. Tinamaan sa parting taas ng bibig. Maganda ang binamano sa bagong bahura ating nasumpungan mga kapaders. Parehas timbungan ating napana, parehas malaki. Magandang biyaya ito. Salamat ulit Lord na marami na naman. Pandaradagdag na ito. Hanap tayo ulit mga kapaders. Na ito nakasuot, taligbago. Mamatahin ko. Mm-hmm, huli ka dyan. Halos pili na pala ko ngayon dito sa bagong bahura. Okay na ito mga kapaders. Pwede itong pagtyaga-tyagaan. Kung ano ang meron ito sa ilalim ng dagat na pwede mapakinabangan, ating panain. Hanap tayo ulit mga kapaders. Naroon pa malaking timbungan, nakadapa sa buhangin, ating lalapitan. Ating hayaan ang pana. Mm-hmm, huli ka dyan. Ayos ito, malaki ang timbungan ito mga kapaders. Papasiguruhin ko lang pagpana at para hindi makapunit. Pag sa partinte yan, pag nakapunit, reject na naman yan. Hanapan ko pa, baka mayroon pang kasamahan. Na ito, alata, nakatalikod sa atin. Panain ko na ito. Mm-hmm, gitik, sentido ang tama mga kapaders, pero nakibo pa. Muntik pang makapunit-punit, masama ang tama, asintido. Hanapan ko ulit, baka sakali baka may kasamahan. Pakita na naman kayo sa akin. Na ito, buko mga kapaders. Mm-hmm. Ayos ito, may pangulam ako bukas na naman. Masarap ito talaga ganga sa lahat. Kahit sinabawan, masarap dito. Kaya lang pinakamadalas na luto ko dito, ganga. Hanap na naman tayong isdang mga pana. Oh, ay, akala ko kulambutan. Ay ha, malabutiti ito. Aking sungkitin, sige, layo, layas. Ay hamal ka kung kinakain ka lamang, pinana kita. May laking butiti yan mga kapaders. Hanap na tayong ibang mga pana. Ay hamal butiti yun, nagitla pati ako. Mm-hmm, kanuping or bukawin. Malaki na ito mga kapaders, ayos itong pandaradagdag. Lahat pala ng isda, pag ito palang bubuwanin, matataba mga kapaders. Na ito pa, taligbago uli.
Mm-hmm, bali dalawa mga kapaders. Ayos na ito, kontento na. Makakadali siya na bukas ng pambigas kahit kaunti. Na ito pa sa butas, taligbago. Mm-hmm, meron sanang malaking mungit baboy mga kapaders, hindi ko pinana. Dito kaya sa amin kaya hindi binibilang gayong mungit. At kung binibil, di pinana ko sana ngayon. Nasaan pa ang kasamahan na ito? Na ito, taligbago ulit mga kapaders. Mm-hmm, bali dalawa na naman. Sayang lugod yung mungit. At kung binibili, kung kailang masarap na isda saka hindi binibili, malansa daw kaya? Wala bang isda na hindi malansa? At kung hindi malansa, kung gustong umulam ay di gulay, walang lansa. Ay ito, ko pa mga kapaders. Ating sungkitin, pausutin ko sa butas. Sige, suot. Diyan ka na lang magpalaki. Babalikan kita dyan pag malaki ka na. Hanap na tayo ng ibang mapana mga kapaders. Nasaan pang isda kaya dito? Na ito, dalawa. Isang malapad na mungit, isang blukuran mga kapaders. Sayang na naman. Ito na laang, taligbago, nakasagipit sa butas. Sungkitin ko muna, ating palabasin. Ayan. Mm-hmm, huli ka na dyan. Ayos na ito, nasan pa ang kasamahan na ito? Nari yung mga kasamahan, mga parparon dagat. Sayang ang tato. At na ito pa, nakasuot, kanuping, nakatalikod. Mm-hmm, lagata ka dyan. Hindi ka dyan makakabunot. Ang pana ko bagong sima yan. Maigi na itong pandaradagdag. Doon nga pala sa unang dive namin mga kapaders, ang aming huli ni Kadib Rico, kalahating styrofoam man, kaya di ko na pinakita. Awan ko lang ngayon kung ayaw po ng isang styro. Pero mapanin dito na ito, malaking timbungan mga kapaders. Kwartan linaw ito. Mm-hmm, gitik, sentido ang tama. Salamat Lord. Ito yung timbungan na laki, yung isang klaseng timbungan ito mga kapaders. Ayan, ito yung isdang panlalim. Dahil sa liwanag ng buwan, naghanap ng makakain, naligaw sa kabawan. Ganito kalaking isda, estimate ko kalating kilo ito mga kapaders. Andito na naman tayo sa kulapuhan. Malakas kaya ang agos. Na ito, kanuping, nakatagilid. Mm-hmm, lagata ka dyan. Oh, nagpuro-pulupot pa sa kulapo. Ay ha, mali yan. Sobrang lakas kaya ng agos, palibasa, pabilog kaya ang buwan. Ang tubig na laki, kaya maagos. Hindi kayang salumpangin ng langoy ang lakas ng agos ngayon. Na ito mga kapaders, sininyasan ako ni Kadebs Rico. Ayan o, videohan ko raw itong malaking bayang. Ayan kanyang pana, salbatana, tiniko mga kapaders. Kadebs Rico, sa susunod huwag kang papana ng gayang malaking isda pag natay nasa lalim. Nakakatakot yan. Ang kilo na ito, trenta laang. Hanap tayo ulit mga kapaders. Na ito, malaking surahan. Ayos na ito. Mm-hmm. Oy, nakabunot pa. Na ito sa kabila, lumampas mga kapaders. Ay ha, may mga katakas pa. Ating panain uli, pasiguro na. Mm-hmm, gitik mga kapaders. Ayan, sentido ang tama. Yung unang pana ako, malayo pala sa gitikan. O ba yan, ang tama, dinuplas lang mga kapaders. Hamal yan, mga kalayas pa. Malaking surahan pa naman ito mga kapaders. Estimate ko ito, mga dos kilo, susubra pa ito. Abangan nyo bukas. Hanap tayo ng isda dito sa butas. Naroon, mag-asawang talikbago mga kapaders, bali dalawa. Itong unahin ko isang nasa labas. Mm-hmm, huli ka dyan. Sa parting hasangan, tinamaan ng pana ko. Kakasakuli ang pana, meron pang isa. Na ito sa butas, hindi lumayas.
Mm-hmm. Bali dalawa mga kapaders. Mas malapad tong isa, itong pangalawang pana ako, ayan o. Pero ang tama, iisa. Mabilis lalo lumaki ang mga taligbago, palibasa sa kainin mga kapaders. Yung mga dahon ng kulapo, yan ang kinakain nila. Kahit sa gabi, kumakain sila ng gayang mga dahon. Hanapan ko ulit mga kapaders. Kaunting tiyaga-tiyaga lang. Na ito, may nakasuot, taligbago uli. Ganda ng pagkasuot. Mm-hmm. Huli ka dyan. Nasaan pa ang kasamahan kaya na ito? Wala yata itong kasamahan mga kapaders, nag-iisa lang. Di bali, dyan sa unahan ating hanapin. Nasaan kaya? Dito sa butas. Nakasuot mga kapaders. Surahang malaki. Naaron. Abot kaya ng paa natin. Testing. Mm-hmm. Abot man. Dahan-dahan ang hila palabas. Yun, wag lang makabunot. Namumursa mga kapaders. Huli ka sa akin ngayon. Ay, so pandaradagdag. Kwartan linaw na ito. Surahan. Salamat Lord. Ating alisin ang kulapo. Na ito sa butas. May nakasuot mga kapaders. Surahan uli. Susungkitin ko para umatras. Ayaw lumabas. Mm-hmm. Ayaw mong umatras sa butas. Surahan uli ito mga kapaders. Na ito na, nagitik natin. Dulo lang ng pana ang tumama, yung sima hindi nakabaon. Ayan mga kapaders, so gitik, sentido. Hanap tayo uling isda. Doon sa butas ating silipin, may nakasuot mga kapaders, kauser. Mm-hmm. Shoot sa bibig mga kapaders, lampas sa kanyang buntutan. Ito walang katakas-takas, parang binarbecue. Nakalapo-lapo man tayo, ito ang kasamahan sa presyo ng surahan. Naroon pa, taligbago, nakasuot sa binagong. Sungkitin ko ng kaunti, ayan na. Mm-hmm, malapad ito. Nasaan pa? Walang kasamahan ito. Magandang bahura ito mga kapaders kahit may kulapo, barawangan, kung tawag sa amin, bilatan. Sa ibang lingwahe may kasabihan iyon mga kapaders. Hanap na naman tayong isda. Taganasa na ito mga kapaders, na ito maisda man. Naroon yung kanyang butas yung sinusuotan. Mm-hmm, lagata ka dyan. Tunong, ayos itong pang-ulam bukas. Masarap itong pinirito. Pagkatapos pirituin sa kasabawa, may kasamang gulay. Sarap nito. Another hanap na naman tayo. Na ito bigan, nakasilong sa malaking binagong. Mamo lang, tagilid pa lang kaunti. Tagilid! Mm-hmm, gitik, sentido ang tama. Bigan or matampusa mga kapaders, awang ko lang sa inyong lugar kung ang tawag nyo dito. Hanap na naman tayo. Na ito, timbungan, isdang may balbas. Mm-hmm, pisngi ang tama mga kapaders ay malayo sa palikpikan palan. Ito yung isang klaseng timbungan hindi nalaki mga kapaders. Pinapano ko lang itong pang-ulam bukas, may gining paksiwin. Hanap na naman tayo. Na ito pa, nakasuot mga kapaders. Lapu-lapu uli. Kauser na naman. Mm-hmm, lagata ka dyan. Yun, ayos na ito panradagdag. Lapu-lapu uli mga kapaders. Kwartan linaw na. Salamat Lord. Ayan, ang puting bato. Hoy, sayang ang tato. Hanap tayo uli. Na ito, taligbago. Mm-hmm, huli ka na dyan. Mayroon pa isa mga kapaders naroon sa butas, sumuot. Yun, naghinto. Huli ka rin sa akin. Kaunting tagilid.
Tagilid pa ng kaunti. Ayan na. Mm-hmm, naudog. Bali dalawa ulit mga kapaders, talikbago na naman. Kahit puro talikbago ang aking nakikitang isda, tsatsaga-tsagaan ko na ito, pambintalaang bukas. Ito nga pala ang lingas ng Hurcos D L forty, medyo madilaw mga kapaders. Mm-hmm, tinamaan ka dyan. Palingasin ko isang flashlight. Yun na ito mga kapaders, ang lingas ng X-Star Hunter D H I one thousand six hundred lumens. Ayan, magkaiba ang lingas mga kapaders ng Hurcos D L forty. Medyo maputi ang lingas ng ating flashlight na isa, itong single ang bumbilya mga kapaders. Ito yung panghanap ko ng isda pag tayo mabidyo na. Walang isda dito mga kapaders. Naroon, may nakasuot. Surahan ito, malaki, sana tamaan. Mm-hmm. Ayos na ito, oy, namimir sa mga kapaders. Ayan, sa pisngi tinamaan, ay. Punit ang pisngi mo pag ika nagpirpirsa yan. Halos pili anapan akong surahan, maganda ang sukat, malalaki pa. Hanap na naman tayo. Naroon, nasa butas. Uy, malaking tibos or bibiya. Pangulam pa ng aking inakay. Mm-hmm. Yari ka na sa akin. Lagitik natin mga kapaders. Ayos na itong pang-ulam bukas ng aking inakay. Ayan mga kapaders, maahon na rin kami. Salamat sa inyong panonood. Abang-abang lang bukas sa ating kikitain kung magkano. Magandang umaga sa inyong lahat mga kapaders.
Planggana ko.
Na ito na aming huli ni Kadebs Rico sa pangalawang dive.
Yung planggana ko dala.
Mga malapad na taligbago sa kasurahan, malalaki.
Boy, kayo planggana mo yun niya. Dito. Di.
Salamat nga pala Lord sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin kagabi.
Yung nga ko din.
Magandang biyaya ito, ayan.
Aray pa arabo na ba
Kulang-kulang isang estero man mga kapaders sa aming huli ni Kadebs Rico.
Jason?
Halos pili na isda aming napana, halos pambinta, madalang ang pangulam.
Yan, dito na, dito na siya.
Putang ina ito mga
Ayan, malaking surahan mga kapaders.
dalawa malaki.
Ating
Dito, alis!
Marami yan malaki.
titimbangin mga kapaders kung ilang kilo yung surahan.
Marami, eh, mayroon sa ilalim iyan, oh.
Meron pa to sa ilalim pare.
Hindi pa yata nakatara.
Hmm.
Oy, sabi hindi nakatara. Sobra, pihitin pabalik yung ano, pihitan. At para magtara yung timbangan.
Punta mo si Lola mo diyan.
Bilis-bilis at ating mahaba ang ating video na ito.
Parang
Para makita ng mga manonood kung ilang kilo yung surahan.
ay, mabilis-bilis talaga to.
Ayan, timbangi. Ilang kilo?
Ba?
Uno City mga kapaders, isang pirasong surahan.
Yan. Si Jojo nandun sa pintuan, nakatanaw.
Mataba yan. Yan ang sa lahat na masarap na high blood.
Ano yan?
Kita mo?
Oh, pati isang ilak yan.
Oy, dalawa mga kapaders. O, dos siyete, dalawang piraso.
Ha?
Na ito na lahat-lahat, ibang isda mga kapaders.
Siko.
Ayan o, mga timbungan, malalaki.
Asan lalagyan na? Para Oo,
Ibang klase yung timbungan na yun, oh.
Ya, umayos siya yun.
Pang aquarium mga kapaders, parang nasa fountain.
Ko, barasa mo
Oh, hindi ko man hindi ko man dinadala na yan.
Bukod sa lahat, pati kanuping, malalaki.
May meron akong dala-dala.
Ayan, samaral, malaki mga kapaders.
May dala-dala na ako bago.
Magkano kaya kikitain ng isda ng lahat-lahat?
Dami isda unta
Oo.
Na ito pa yung malaking surahan mga kapaders.
dito yung Kahit mo ito yan.
Ayan o, yung napana ko.
Wag man.
Pinakang malaki yan sa lahat na napana kong surahan, mahaba na ang sungay.
<laughs> Mang depende sa luto. Yeah, oh. May amoy ko pa rin.
Bukod yung tinibang kaninang binili, nung sa taong barangay, at yung pinagbilhan mga kapaders, nakiusap man.
Ganun pa rin. Oh, siya na pare. Okay. Wala.
Ayun, malaking ilak mga kapaders,
Meron pa dito.
Doon sa gilid, meron pa din.
danoy, kung tawag sa amin dito sa Quezon.
Meron.
Yung salitang danoy, ay tawag sa mga kabikulan.
Ayun pa, eh, kinuhaan mo.
Dito sa amin sa Quezon, ilak yun. Na ito na, yung malaking surahan mga kapaders, naroon tinimbang, naroon, napatungan.
Yan na, na ano naman bagay ito ba?
Uy, kulang-kulang tres kilos mga kapaders.
Wala na yung akong dahil
Yan pa, hihiram.
Ayan pa, mga pasado na yan. Pag yan nag city gramos,
Oh, tinago.
Pero lahat ng simbahan pareho iya.
kasama yan sa one fifty ang kilo.
Dandahan, matini ka niyan. Aba. Sabagay, may pantambal man dyan. Oh, dandahan, baka ma-overload. Oh, at wala nang pangating timbangan, may sira pa. Na ito na mga kapaders, aming kinita lahat-lahat sa pangalawang dive. Ayan oh. three thousand five hundred twenty-five ang gastos, five hundred nine ang natira, three thousand sixteen. Divide five mga kapaders, pang limang bangka. Ayan ang bawat isa partihan, six hundred three. Kwarta na ito, may pambigas na naman tayo. Panday pa si Tutoy. Salamat Lord sa biyaya. Abang-abang ulit sa ating susunod na adventure. Maraming salamat po sa inyong panonood. Pati na rin sa mga hindi skip ng ads. God bless. Ingat po kayo lagi dyan. Sayang ang tato.